Okay, bali magpo-full wave tayo ng stator ng Raider 150. Bali yung stock, ganito ang wiring niya, no? Half wave siya. And then, ito yung full wave. Ibig sabihin, ang half wave, meron siyang dalawang coil. Isa, tapos ito dalawa. Ika-cut natin to, tatanggalin natin sa terminal, pero sila pa rin yung magka-connect na wire. Yan, wire to eh, itong kulay red na to. Magnetic wire yan, coil yan. Tatanggalin natin sa hinang, pero sila pa rin yung magkasama, no? Katulad nito. Yan, tapos tatanggalin natin tong nag-iisa na to at ipapalit natin dun sa ito dito. Pero yung sa actual, ganito ang gagawin natin. Okay, ito yung actual niya, no? Half wave to half wave. Ito yung gitna. Yan, kung makikita niyo sa picture. No, ito yung gitna. Tapos, ito yung sa lamp. Ang gagawin natin dito, puputulin natin to. Ihiwalay natin dun sa terminal. Tapos, ito pa rin yung magka-connect na magnetic wire. Sila pa rin ang magkasama, no? Ito dapat yung lamp, no? Pero magiging charging na siya. Ililipat natin siya dito. Yan, full wave na siya niyan. After nun. Okay, bali ganito na siya, no? Ito, wala na tong connection. Kasi ito na siya, no? Yan. Inilipat ko na siya dito. Tapos yung dalawa kanina dito, nasa likod na siya. Sila pa rin yung magkasama. Yan, ganyan. Yan, bali full wave na yan.